Ayan, hello mga ka-Big Boss. Ikaw ba ay nahihirapan or sapat lang ang iyong kinikita? Ayan, nandito kami para turuan kayong gumawa ng homemade feeds. Ayan, sa mga nasa bahay, kayang-kaya nyong gawin to. Ayan. Pag sinabi natin homemade feeds, ito yung mga mabilisang pamamaraan or para mas makatipid kayo. Siyempre, para magawa natin yan, kailangan natin ng raw materials or sinasabi nating ingredients para magawa natin yung homemade feeds. Ayan, tuturuan namin kayo. Siyempre, meron tayong darak. Ayan. Meron din tayong corn. Meron din tayong, syempre, niyog. Kailangan natin yan. Meron tayong soya or tokwa. Ayan. Meron din tayong kangkong. Ayan, pwedeng-pwede kayong manghingi na lang sa palengke para mas tipid sa mga natitirang talbos ng kangkong. Meron din tayong asin. Meron din tayong molasses. Isa itong pampalasa or pampagana sa pagkain. So, ayan mga kabig boss, ayan yung mga ingredients na kailangan natin para gumawa ng homemade feeds. Ayan. Tulungan nyo kami at subaybayan nyo kami kung paano mag-mix nito. Para sa dagdag kaalaman, ang 30 kilograms ng feeds ay ang 50% carbohydrates ng ating darak at corn. 20% naman ng protein ng soya at ang ating niyog. Lagay na po tayo ng darak. Siyempre, maglalagay tayo ng ating corn. Ayan, kailangan din natin ng niyog. At especially ang ating soya. Ayan. Ilagay na rin natin yung mga pira-pirasong talbos ng kangkong.
At ilalagay na rin natin yung ating molasses. Siyempre, tatansyahin nyo lang yung dami, depende sa inyo kasi pampalasa or pampagana lang naman ito sa ating pagkain. At kahit mga dalawang dakot lang ng ating asin. Ayan, ngayon meron tayong pellet maker dito. Siya yung magsisilbing machine natin para makagawa tayo ng mga pellets. It used to make feed pellets like poultry, cows, horses, and fish. So ngayon nakikita nyo kung paano yung ating proseso sa paggawa ng ating feed pellet. Ayan, kitang-kita nyo ginagamitan ng ating machine para makahulma ng ating mga feeds.